Ang reaksyon ng pamilya ko ay malamig nang tinanggap ko ang relihiyong Islam. Ang sabi pa nga ng asawa ko sa akin ay, kaya lamang siguro ako'y nagmuslim ay dahil sa gusto ko mag-asawa muli. Ipinaliwanag ko sa kanya ang mga kadahilanan at kung ano ang Islam. Sa kanya ko unang inumpisahan ang dawa or yung Islamic. Ang reaksyon ng pamilya ko ay malamig nang tinanggap ko ang relihiyong Islam. Ang sabi pa nga ng asawa ko sa akin ay, kaya lamang siguro ako'y nagmuslim ay dahil sa gusto kong mag-asawa muli. Ipinaliwanag ko sa kanya ang mga kadahilanan at kung ano ang Islam. Sa kanya ko unang inumpisahan ang dawa or yung Islamic awareness sa aking munting kakayahan. Hindi lamang ang asawa ko ang tumuligsa sa akin, kundi pati ang nanay at mga kapatid ko, lalo na ang panganay namin na mahigpit sumalungat sa pagyakap ko ng Islam. Ang tawag nga nila sa akin ay isang erehes o lapastangan na walang utang na loob sa kinagisnan o kostumbre ng aming pamilya. Sa kabila nito, patuloy ko pa rin silang binigyan ng babasahing pang-Islamiko at nagpaliwanag ng turo ng Islam. Sinikap kong ipinakita sa kanila ang aking pagbabago bilang isang Muslim na sumusunod sa kautusan ng Allah. Nakita nila ang palagian kong pagdarasal na nagpapatira pa at ang pag-iwas ko sa mga alak. Dahil sa kagustuhan ng Allah na buksan ang diwa't puso ng mga mahal ko sa buhay, sa wakas tinanggap ng asawa ko ang Islam pagkaraan ng mahigit isang taon. Sumunod na rin ang aking nanay at dalawa kong babaeng kapatid. Noong nakaraang dalawang taon, ang dalawa kong lalaking kapatid, pati na ang kanilang pamilya ay yumakap na rin ng Islam. Kabilang na rito ang aming dalawang kasama sa bahay. Sila ay mga Muslim na. Alhamdulillah.
Maraming salamat, Brother uh, Ibrahim. Dito natin makikita, mga giliw na tagapakinig, na ang pagsagawa ng pananampalataya ay higit na mabisa kaysa sa salita lamang. Ating uh, tanungin si Brother uh, Ismail.
Nung ako'y nagmuslim, sa pamilya ay walang problema. Ngunit sa opisina, maraming nagulat kung ano raw ang nakain ko at ako'y nagmuslim. Unang araw ko pa lang yakapin ang Islam, sa opisina, pakiramdam ko para nila akong iniiwasan. Sa oras ng sala, pag nakita na nila akong naghuhugas ng ibang parteng katawan, o yung tinatawag na wudu sa Arabic, sasabihin nila, ayan ka na naman, magtututuwad na para daw akong aso.
Sa kabila ng pagtitiis ko sa kanilang pag-aalipusta at marahil ay ginawang pagsubok ng Allah sa tapat kong paniniwala sa Kanya, hindi ako bumitaw sa Islam, bagkus lalong tumibay ang aking paniniwala sapagkat alam ko na ito ang matagal ko nang hinahanap na siyang makakapagdala sa akin sa kaharian ng ating tagapaglikha.
Maraming salamat, Brother Ismail. Napakaganda ng bunga ng pagtiis ni Brother. Uh, pakinggan naman natin ngayon si Brother uh, Yusuf.
Ang totoo, Brother Khalid, hindi ko binigla ang asawa ko sa pagsabi na ako isa ng Muslim, kundi sa paunti-unting paraan. Tuwing susulat ako, dinadagdagan ko ng ilang Quranic verses at mga prayer supplications. Gayon din ang Bismillah sa unang pahina. Natuwa nga ang misis ko sa dahilang ako raw ay tumibay ang pananalig sa Diyos. Kaya nang sabihin ko sa kanya na ako'y isa ng Muslim, hindi ko nakita sa kanya ang pagtutol. Sa mga magulang at mga kapatid, wala pa akong natatanggap na comment sa kanila. At uh, sa mga kaibigan at kaopisina, alhamdulillah, wala rin silang mga comments.
Maraming salamat, Brother Yusuf. Sadyang napakahalaga ng pagsagawa ng itinuturo ng Islam dahil ito ay nagsisilbing paraan upang makita ng ating mahal sa buhay ang kaibahan at kagandahan ng Islam. Uh, ngayong Muslim na kayo, ano ang pinakamalaking pagbabago sa inyong sarili? Unahin natin si Brother Ahmad Mabasa.
Ang unang nadama ko ay naalis ang agam-agam sa aking puso at kaisipan kung sino ang dapat sambahin.
Maraming salamat, Brother Ahmad. Sa, sa wakas ay nawala rin ang iyong pag-aalinlangan kung sino ang dapat sambahin. Uh, mabaling tayo kay Brother Ibrahim.
Alhamdulillah, ako ay isang Muslim na brother at marami akong pagbabago nang yakapin ko ang Islam. Una, nagkaroon ako ng tamang pananaw kung sino ang tinatawag ko Diyos o tagapaglikha na walang iba kundi si Allah, na siya lamang ang sinasamba ko na ngayon. Natutunan kong magdasal hindi lamang limang beses maghapon, kundi parati akong humihingi ng tulong o habag sa Allah sa tuwina na patawarin ang aking pagkakasala. Dati-rati, lahat ng panahon ng buhay ko ay halos ginugol ko sa paglikom ng material na bagay. Wala akong ibang iniisip kundi papano kumita ng pera. Sa ngayon, napagtanto ko na ang lahat ng kayamanan o karangya, kapangyarihan sa mundong ito ay walang kabuluhan kung sa kabila ng buhay naman ay paparusahan ng Allah sa naglalagablab na apoy.
Natutunan ko na rin magpakumbaba, maunawain at mapagbigay sa kapwa. Nung araw, akala ko na ang kasaganaan at karangyaan na tinatamasa ko at ng pamilya ko ay bunga ng aming tagumpay, kung kaya naging mayabang at mapanglait ako sa kapwa. Bunga rin nito ay naging sakim ako sa kayamanan. Lahat ng mga masasamang pag-uugali kong ito ay unti-unti kong binago, lalo na't nang nalaman ko ang turo ng Islam at nang nalaman ko rin ang kalakip na kaparusahan nito sa araw ng paghuhukom.
Maraming salamat, Brother Ibrahim. Dito natin mapapagtanto na ang kayamanan ay hindi sapat upang makamtan ang kaligayahan dito sa mundo. Ating pakinggan ngayon si Brother Ismail.
Mga brother, isa sa malaking pagbabago magmula nang yakapin ko ang Islam ay ang pagtalikod ko sa sugal. Kahit hindi ninyo naitatanong, ako ay isang masugid na sabungero mula pagkabata. Subalit nung ako ay nagmuslim, ganun na lamang ang pagtataka ng aking pamilya dahil lubusan kong tinalikuran ang bisyong ito. Dahil ang sugal ay isa sa mga bisyo na mahigpit na ipinagbabawal sa Islam.
Maraming salamat, Brother Ismail. Sadyang napakaganda ang iyong pagbabago. Uh, ating uh, tanungin si Brother Yusuf.
Bukod pa sa mga nasabi na ng ating mga kapatid, Brother Khalid, ang Islam ay nakatulong din sa akin ng malaki upang umiwas sa mga bisyo na dati kong ginagawa rin, tulad ng iba't ibang klaseng pagsusugal, pag-inom ng alak. Gayon din ay umiwas na rin ako sa pagkain ng karne ng baboy.
Maraming salamat, Brother Yusuf. Iyong uh, nabanggit ang baboy. Ang mga Muslim ay kilalang kilala na hindi kumakain ng baboy. Bakit, Brother Yusuf?
Totoo po yun, Brother Khalid. Ang pagkain ng karne ng baboy ay talagang ipinagbabawal sa Islam. Ito ay isang kautusan ng Allah na nasasaad sa maraming chapter ng banal na Quran, katulad ng chapter two verse one seventy-three, chapter five verse four, chapter six verse one forty-five, at saka chapter sixteen verse one hundred fifteen. Ang katotohanan, hindi lang sa Quran ipinagbabawal ang pagkain ng baboy. Gayon din po sa Biblia, sa Leviticus eleven verses seven to eight at Deuteronomy fourteen verse eight ay nasusulat din na huwag kumain ito sapagkat ito ay isang karumal-dumal na hayop. At bilang masugid na, na Muslim, tayo ay nararapat lamang na sumunod sa kautusan ng Allah ng walang pag-aatubili at katanungan.
Maraming salamat, Brother Yusuf. Ayon sa iyong uh, tinuran, uh, hindi lamang pala Muslim ang hindi dapat kumain ng baboy, pati na rin pala Kristiyano.
Uh, may maidadagdag ka pa rito, Brother Omar?
May, meron. At katotohanan ang mga sinabi ni Brother Yusuf na hindi lamang ang banal na Quran ang nagbabawal sa pagkain ng baboy, ngunit maging ang Biblia ay nagsasaad rin at ipinagbabawal ang pagkain nito. At bukod rito, ayon sa siyensya, pinag-aralan ito at napag-alaman na ang baboy nga ay marumi. Ang sino mang kumakain nito ay nagkakaroon ng mikrobyo sa kanyang katawan, ang tinatawag na trichinosis, at ito ay infected ng tinatawag na trichina worm, at ito ay mabilis na kumakalat sa katawan ng isang tao at nabubuhay daw ito sa loob ng katawan hanggang forty years. At ang trichina worms na ito ang siyang sanhi na nagkakaroon ng rheumatism at muscular pains ang isang tao at nagkakaroon din siya ng iba't ibang uri ng sakit sa katawan. Ang katotohanan, maraming doktor mula